Pakinggan niyo yung boses ng mga partner niyo kasi pag yan, hindi niyo pinakikinggan, ikaw lang ng ikaw yung nasusunod kasi ikaw lang yung may narating. Alam niyo, lalo ano yan eh, yung ego niyan, yung pride niyan.
Oo.
Kasi sa totoo lang, ikaw ang ego at pride niya ng partner mo.
Oo.
Ngayon, pag pinamukha mo sa kanya na gano'n na siya kababa, wala, 'di ba?
Oo.
I-value natin yung boses ng mga partner natin, 'di ba? Successful man yan or hindi, kung nakikita natin na medyo nakukulangan sila dun sa mga decision making nila sa buhay, tulungan natin. Huwag natin para i-down. Ngayon, kapag nag-suggest naman yung partner na natin na eto kasi, eto yung boses ko, ano natin, pakinggan natin, 'di ba? Kasi pag hindi natin ginawa yon, wala. Ibig sabihin nun, hindi natin ganun kamahal yung partner natin. Parang ang gusto lang natin palabasin dun, nakasanayan na lang natin na ikaw yung kasama ko, pero hindi kita mahal.
Oo, totoo.
Kasi pag mahal mo ang isang tao, papakinggan mo.